Nalaman na nga ang laman ng sulat at hindi matanggap ni Janno Gibbs at kapatid na si Melissa Gibbs ang huling habilin ng kanilang ama na si Ronaldo Valdez patungkol sa naiwang yaman ng batikang aktor. Nakasaad kasi sa last will and testament nito na iiwan niya ang kanyang yaman sa mga taong naging malapit sa kanya at hindi sa kanyang pamilya. Umalma ang kanyang pamilyang naulila sa nalaman at tila hindi sila makapaniwala na gagawin ito ng kanilang padre di pamilya. Ayon kasi sa aming nalaman, ang magiging tagapagmana pala sa naiwan ng batikang aktor Ronaldo Valdez ay walang iba kundi sina Kathryn Bernardo at si Daniel Padilla. Hindi maikakailang napalapit ang loob ng matanda nang minsang makasama niya ito sa isang serye na gumanap siya bilang Lolo Sir. Kaya ganun na lang ang kanyang pagtitiwala sa dalawa. Samantala naghahanda naman ang kanyang naiwang pamilya sa maaring susunod na gawin upang mabago pa ang nakalagay sa last will and testament.